Ng buhay mo?
Ano, sunset. Lahat tayo may sunset, pero ang importante, huwag tayong mawawala ng pag-asa. Kasi di ba, ano yan eh, parang yung, ano na una ito, <laughs> manok. Di ba parang basta may sunset, may sunrise yan definitely. Unless matatapos na yung buhay mo. Pero since nandito pa rin tayo, like ako, kunyari marami na rin akong sunset na napagdaanan. Pero lagi ako nag-look forward to something na bago, at saka yung paano makakabangon. Yun yung pinaka-importante. Kasi ang sarap ng bumangon, di ba, JM? Ang sarap bumangon. Lalo na masarap bumangon kapag maraming may support group ka. I mean, pero kakayanin mo pa rin naman yun on your own. Yun ang pinakamahalaga. Yung hindi lang hindi may support group ka, family, friends, pero yung sarili mo, yung faith mo. Kasi sa'yo lahat mag-uumpisa. It will all start from you and it will also end with you. So, kailangan basta may sunset, huwag tayong mawala ng pag-asa. Pikit ka lang ng konti, bukas pagdilat mo may sunrise na. So, kailangan tuloy-tuloy, life goes on. Kumbaga, di ba? So, dapat lang matuto tayo to make the most out of our lives. Yung most na in a good way. Yun lang.
Thank you.
Na tayo sa ano.
Sa perspektibo lang eh, kung paano mo titingnan yung sunset ng buhay mo. Parang pwede mong tingnan siya in a different light. Ang sunset. It doesn't have to be negative. It doesn't have to be hurtful. It doesn't have to be a painful part of your being. Kaya nga merong millions of colors during sunset because there are a lot of things na makikita ka. At doon sa dilim na yon, millions of colors na to, mas marami ka makikita. Pag nakita mo yon, ang sarap gumising. So, lahat tayo may mga problemang maliliit sa ibang tao, pero para sa atin, malaki yun. So, pag napagtagumpayan mo yung maliit na problemang yun, and habang nasa kasagsagan ka ng problemang yun, ako, parang hopeful na kasi yung tao eh. Parang, alam ko after this, magiging okay. Magkakaroon ako ng aking magnificent sunrise. At i-enjoy ko yun.
Was it how you projected or you did the storytelling for the film?
Yes. I think bilang tao, we don't have a choice but to be hopeful and to be positive. Kasi yun ang buhay eh. Wala kang mang choice kundi maging hopeful eh. And sana maging okay ang lahat. Gawin mo lahat ng makakaya mo. Gumawa ka ng magandang bedsheet, malambot na unan para pag nag-sunrise, sunset na, makatulog ka, makapagpahinga ka. Pagising mo, maganda ang duvet mo, ang beddings mo. So, di ba, perspective eh. So, pagising mo, refresh ka. Yun yung sunrise mo. Thank you po.
Thank you.
Sino